Yun, what's up mga guys? Yung sinasabi nila na hindi masarap ang pares ni Diwata, hindi totoo yun. Kasi wala namang pares na ginawa na sakto ang timpla. Kaya nga meron silang mga condiments dyan eh, katulad ng toyo, patis, kalamansi, bawang, saka chili sauce. Para ikaw na ang magtitimpla na mismong customer. Kaya dun sa mga nagsasabi na hindi masarap yung pares ni Diwata, naiinggit lang kayo. Kasi yung tao umaasenso na, pilit nyo pa hinahatak. Tignan nyo, sa sobrang dami niya, no. Oh. Sa tingin nyo hindi masarap yung pares ni Diwata, tignan nyo. Kagabi ko pa yan nakikita, hanggang ngayon magdamag, ang daming tao. Ayan oh. Hindi lang tayo makalapit kasi may nagto-towing. Ayun oh, hanggang dun yan oh, ang haba ng pila. Tingnan nyo. Sobrang haba ng pila dyan, ayun oh. Oh. May mga enforcer na nga guys dito eh, kasi tinutow na yung mga nakaparking na sasakyan. Wala na ngayon nagtitinda ng pares dun oh. May isa. Siguro sumuko na kasi puro kay Diwata talaga ang ano, ang mga tao. Tingnan nyo naman guys, oh, sobrang daming tao. Yan ba yung hindi masarap? Ang dami oh. Tingnan nyo. Oh. Diba? Punong-puno simula dyan pila hanggang dun sa dulo. Ayan, oh. Halos 100 na tao. Araw-araw ang kumakain dyan, 100 plus. Tingnan nyo, labas-masok ang mga sasakyan para lang kumain. Dinadayo pa ng iba yan. Mga taga-Taguig, Quezon City. Ayun, ang dami oh. Minsan mga taga Cavite, saka yung mga nagtatrabaho sa call center agent. Andyan na lahat kumakain. Yung mga nagtatrabaho sa MOA, dinadayo pa yan. Tingnan nyo, kahit yung mga nakabike. Ayun, ang dami. Dumadayo para lang kumain kay Diwata. Tapos sasabihin nyo hindi masama, ay hindi masarap. Kaya shoutout dun sa mga naninira kay Diwata. Huwag naman kayo manghatak pababa ng tao kung maasenso. Tingnan nyo, kung di masarap yan, bakit ganyan karami ang tao? Diba? Dami. Simula pa kagabi yan, kasi kagabi bumiyahe na ako, nakikita ko ganyan karami ang tao, parang hindi kumukonti. Ha? Shout out dun sa mga nagsasabing hindi masarap.